Panoorin natin mga idol ang tira ni Shane Gingoog sa laban nila ni Willie ng Claveria, Misamis Oriental. Tira size si Shane mga idol ha. Ayan. So alanganin, ha? Alanganin ang binta sa City. Tingnan natin kung ano ang gagawin ni Shane dyan mga idol. 3 bulan lang ang naiwan. City, 8 at saka 9. Ayan. Placing ang ginawa ni Shane. Placing. So parang alanganin. Parang alanganin sa kita. Parang kukunti lang. Parang wala. Ayan. Tingnan natin ang discard ni Willie kung ano ang kanyang gagawin.
Kita, Shin? Kita, kita. Bastos man ka. Pag manalo si Willie nito mga idol ha, panalo na, champion na.
33 kira mga idol ang laman sa kanilang laro. Risk 11.
Pag nanalo si Willie, ang babae.
Aha. Banda ang gagawin ni Willie mga idol ha.
Sungo, sungo. Sungo. Bang.
Nako, hindi tumama. Nailong lang ang pamatok sa side pocket.
Foul na. Foul na, uy.
Last 3 na si Shane. Hindi na kaya nang i-counter ni Willie ang depensa ni Shane mga idol ha.
Foul na, manggod. Foul na, manggod.
Pambabae talaga yung tako ni Shane mga idol. Oh, pink. Nako, muntik nang
Di ba dyan, foul na? Foul na, manggod.
last 2 si Shane.
Hatak pa. Mix.
Ayan. Plaster na plaster ang preparasyon.
Nanalo pa.
Ayan, panalo si Shane mga idol.
Yan.